Banana art na nagkakahalaga ng six point two million dollars, kinain na ng bumili nito. Aakalain mo ba na minsan sa buhay natin ay may naitalang pinakamahal na saging na nagkakahalaga ng six point two million dollars? Yan ang art piece ng isang Italian artist na si Maurizio Cattelan na kamakailan lang ay nag-viral. Ang kwento sa likod nito, alamin. Nitong mga nakaraang araw ay nag-viral sa social media ang isang saging na naka-duct tape sa pader. Sa unang tingin ay mapapaisip ka dahil hindi ito kalimitang nakikita sa pang-araw-araw. Pero huwag mong ismulin ang saging dahil tunay ngang hindi ito tipikal kumpara sa mga saging na kinakain natin dahil sa presyo nito na six point two million dollars lang naman. Kung bakit ito umabot sa ganoong kataas na halaga ay dahil isa itong art piece ng artist na si Maurizio Cattelan na nakilala dahil sa kanyang humorous artworks na ibinenta kamakailan sa isang auction ng Sotheby's sa New York. Ang duct tape banana artwork na tinatawag na Comedian ay una palang nakita noong twenty nineteen Miami Beach Fair at naging most Instagrammed work pa at nakabenta na noon ng tatlong edition sa halagang one hundred twenty thousand hanggang one hundred fifty thousand U S dollars. Ngunit sa katatapos lamang na auction, nagsimula ang bidding sa eight hundred thousand U S dollars hanggang sa umabot ito ng five point two million U S dollars. At may kasama pang buyer's premium ang fee na binabayaran ng winning bidder. Ang nakabili naman ng controversial artwork ay ang trenta'y kwatro anyos na si Justin Sun na founder pala ng cryptocurrency platform na Tron. Sa isa namang pahayag, sinabi ni Sun na nirerepresenta ng nabili niyang artwork ang koneksyon ng sining, memes at cryptocurrency at naniniwala siya na magiging parte ito ng kasaysayan. Sa katunayan, para ma-experience ang kakaibang art na ito, kinain nito ang mismong artwork. Ikaw, ano masasabi mo sa kakaibang artwork na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.